Handang-handa nang umarangkada ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao del Norte. Hanggang isang bilyong pisong halaga ng ayuda at serbisyo ang nakalaan, hindi lang sa mga residente kundi maging sa mga lokal na pamahalaan. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras live. Mela?
Dayan, nasasabik na ang ating mga kababayan dito sa Davao del Norte, dito nga sa ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas sa Davao del Norte. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng programa bukas. Labing walong taon ng tricycle driver si Eric dito sa Tagum City sa Davao del Norte. Sa kanyang karanasan, ngayon lang nagkaroon ng ganito karaming tulong at programa ang national government sa kanilang probinsya. Bukas sa ilulunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, nasasabik na raw si Eric na mag-avail ng iba't ibang serbisyo. Nais niyang magparenew ng driver's license pero kung makakakuha rin ng pinansyal na tulong, mas maganda.
Unang-una, ma'am, sa pamilya, ma'am. I-ano namin yung pera na ano sa pamilya, ma'am. Pangkain, pang araw-araw.
Ilang taon na po ba, ilang, may ilan po ba anak niyo? May anak na po ba?
Tatlo, tatlo po.
Tatlo.
Tatlo.
Kasado na ang pag-arangkada ng B P S F Caravan bukas dito sa Davao del Norte. Kung ngayong araw bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para maghatid ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families, gayon din si First Lady Liza Araneta Marcos na naghandog naman ng Love for All program. Bukas si House Speaker Martin Romualdez naman ang darayo rito para pangunahan ang paglunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Inaasahang papalo sa halos isang bilyong pisong halaga ng tulong at programa ang ihahatid dito mula sa two hundred thirty-five government services na hatid ng nasa sixty-two participating national government agencies. Bilang pagsuporta sa programa, nasa one hundred sixty ring kongresista ang darayo sa lalawigan. Ito na ang ikalabing siyam na lugar na binisita ng B P S F Caravan.
Before the SONA, tatapusin namin ang buong Pilipinas. The President will visit all the regions uh, of the Philippines before the SONA of, of the President. So that's how active that we, and then there would be another series of activities after the SONA.
But wait, there's more! Bukas may libreng concert din na hatid ang gobyerno, tampok ang ilang sikat na artista at banda. Ang mga lokal na opisyal sa lugar, abot-abot naman ang pasasalamat sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng biyaya sa kanilang lalawigan.
Sobrang saya uh, and at the same time very excited. We are very grateful talaga sa suporta ng administrasyon.
On behalf of the City Government of Tagum, ipaabot namin yung, yung malaking pasalamat kay Presidente Bongbong Marcos, sa First Lady, kay Speaker of the House, Martin Romualdez, sa mga ayuda, mga proyekto na binuhos dito sa Tagum City.
Dayan, magbigay lang din tayo ng update hinggil sa sitwasyon nga dito sa uh, Tourism and Sports Complex sa Davao del Norte. Ang nakikita nyo ngayon sa aking likuran ay tinatapos yung programa nga ng uh, pagbibigay ng ayuda na sinimulan kanina ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Same kasi yung venue dito nga sa Presidential Assistance sa gaganapan ng uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas. So ganito ka-hardworking yung ating mga national government agencies. Dayan, no, hanggang gabi namamahagi ng ayuda at bukas panibagong set na naman ng mga beneficiaries ang mabibigyan ng iba't ibang ayuda, tulong at serbisyo ng pamahalaan. Dayan?
Well, tuloy-tuloy ang tulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Mela Lesmoras.